Pagbuhay sa Task Force El Niño, ipinag-utos ni PBBM. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Ipinag-utos ng Malacanang ang muling pagbuhay at pagbuo ng Task Force El Niño. Batay sa Executive Order No. 53, kinakailangang ipatupad ng pamahalaan ang short at long-term solutions para matiyak ang seguridad sa pagkain, tubig at enerhiya dahil sa inaasahang matinding epekto ng El Niño. Kailangang masiguro na mapangalagaan ang kabuhayan at mapabuti ang disaster and climate resilience ng bansa. Kabilang sa kapangyarihan at tungkulin ng task force ay magrepaso at mag-update kung kinakailangan ng Strategic El Niño National Action Plan na magsisilbing komprehensibong disaster preparedness and rehabilitation plan para sa El Niño. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.